Hi guys, good afternoon po. Ngayon po guys, andito kami sa Carrefour at ito po ay nagpapakilo na kami ng mga kinuha kong gulay. Ayan po, para malagyan ng tag price. Ito ang ating mga ano, ayan, busy-busy. Ang aming mga, ako naman ang taga-video. Pero hinahide ko lang po ang aking camera at nakakahiya naman po. Ayan si Baba, ako ay tagatulak ng trolley. Ayun naman yung kabayan na walang customer, busy sa cellphone. Ayan po, ayan, kahit nagka-cashier eh, may kausap. Ayan, lagyan ng mga tag price. Ito ay parsley. Wala na. Ayan po, ang dami ng gulay na binili namin ngayon. Ayan po ang upo. Itong upo, kukuha ko ng upo. Para naman ay makapaggulay tayo ng upo, guys. Ayan ang ating mga gulay, napakarami. At kumuha ng dalawang sakong patatas. At ngayon ay magala-gala na naman, maghanap tayo ng makukuha natin gulayin. At yan si Baba ay naka, ano, tingin-tingin kung ano ba ang kukunin na naman. Ayan, halos kunin na lahat ng gulay dito sa Carrefour. Ay, ang kamay ko naman nakakaharang. At ito naman po guys, ay nagkakarga na kami sa trolley ng aming mga pinalagyan ng tag price. At ayan, gala-gala na naman po guys. At ngayon ay titingin kami ng karne. Ayan, punta tayo sa karnihan guys. Ayan, mga iba-ibang karne po yan. Ayan, ito ay beef. Beef po yan. Ayan. Sarap na pang barbecue. Ay, naantok ako. Ayan, wala pang napipiling karne. Ayan, ayun pa naman sila ng karne dito. Ayan. Medyo nilampasan na lang namin. Punta kami dito sa isdaan. Ayan po, mamimili tayo ng isda. Tingin tayo kung ano mapipili natin ng isda dito. Ito naman guys, kukuha ko ng mga gulay na frozen, green peas. Kukuha ko ng salmon. Ayan guys. Yes. Bilisan naman natin para sa ganun ay ayan, punta ako dito sa mga frozen. Hanap ako ng hamburger dito. Ayan, hamburger. Beef burger ang hanapin natin guys. Beef burger. Ayan, ang mahal, 43. Ano ba naman ang bilis ng kuha natin? Balik ako dito sa isdaan. Punta tayo, ayan, hipon, oh, mahal ng kilo ng hipon. Salmon. Salmon, ayan, 18 salmon. Ito ay tilapia.
29 ang kilo. 30, magkano na? 500 ang kilo. Grabe, kamahal na. Ano tayo dito? Kasi ano, ayan, may stock na tayo rito sa ano. Ano, sili parang hasa-hasa. Hasa-hasa ito. Ayan, hasa-hasa. Ito ay sa aming tulos. Parang 26.95. 26 na 400 plus. 400 plus peso. Ang mahal ng mga isda. Ang isda ito ay Sultan. Sultan Ibrahim. Sultan Ibrahim ang pangalan ng isda. 20.95 bisugo. Hindi ako dito makapag ano na video ng maayos kasi nahiya din ako makita na nagbibideo ako. Pasimple lang ba? Nagnanakaw-nakaw lang mag-video. Hanap pa tayo ng iba. Ito ay 25. Ano ang pangalan nito? Ayan, isda. Ayan, nakaano na kami na ano. Ayun, nabayaran ng alimasag. Ayan, ayan. Ayan, alimasag. Ayan, si Baba. Lalabas na kami. Hahanap muna kami ng aming mga ulam. Ayan, puno ng aming trolley. Ayan. Kuha pa tayo ng ibang mga ano namin sa bahay. Pauwi na burger. Yung mini burger daw ang kunin ko, wag yung malaki. Kasi ibabalik ko yung malaking kinuha ko. Bakit tayo bumalik dito? Ayan. Kumukuha din si Baba, oh. Ayan. Bumili tayo ng burger. Mini burger na ito. Ayan, frozen. Kumuha din ako dito ng patatas na pang prito. Ayan, titingin tayo rito ng ano. Ano pa kaya ang kailangan dito? Kailangan sa bahay. Ito yung mga pampalaman. Tinanggal na lang kasi. Ayan, 42. 42 Peanut butter, 19. Coconut 200 na sa atin. Ang Nutella, ang dami nito. Dito na kami sa karto. Ayan, ang dami oh. Dalawang trolley yan kanina oh. Ayan, dito na kami sa pinas ni Basher. Ano na natin. Ang daming gulay oh. Ang isang linggo na ng konsumo niyan, pero sobra pa. Dalawang sakong patatas. Yan si Papa ang tumutulak. Ako naman ito, pasimple naman ako nagbibideo. Ganun ba? Para lang may maipang-upload tayo sa ating YouTube. Kaya kailangan natin simple mag-video. Ayan po, didistansya. Yung isang trolley puno na ito na. Ako na magtulak. Ayan, yung pangalawang trolley. Ayan po. Patatas, sibuyas. Ano po, ayan ang dami. Ayan, tinutulungan na ni, ano, ni Jerry. Ang aming maneho, siya na tumutulong na rin magbalot-balot. Ayan, siya nag-abang kasi ng card niya para makuha niya yung points ng ano ni Arko. Iniipon yun niya. Tapos pag malaki na, saka naman ano niya yung points niya pag ganun po. Mga product na ano ni Baba Sir pangkuha ng coins. Malaki yan. Kasi sobrang 1,000 yung pinamilihan namin. 2K na ata yan. Pinamilihan namin kasi dalawang trolley. Ayun oh. Ito yung hawak ng isa. Ayun yung isa. Kaya medyo malaki. Hindi pa rin kami tapos. Oh. Punong-puno yung ano ko. Oh. Mukha ko. Ayun. Ito isa. Punong-puno na yan guys. Ayan, tapos na kami at ngayon ay lalabas na. Mauna na ako. Ayan. Ayan, si Baba nang tumutulak ng isa. Oh. Ayan, nauna na si ano, Jerry. Kami ay lalabas na kami ng kwarto. Tapos na kami magbayad. Ayan, alis na kami.
Ayan, oh, hapon na rin. Ang tagal naman. Ayan, dito, oh, palusong yan. Hihilahin ako dito ng trolley. Ito si Baba, oh. Sabi ko, humawak lang siya. Kasi mahina pa, mahina na kasi Baba, baka ba usabot, matumba. Inaalalayan ko yung trolley. Pababa kami. Oh, ay, babangga sa kotse. Oh, ito yung binalik ko dito sa ano, kasi kapos yung ating video. Walang sumasagot. Ayan, balik ulit dito. Ayan, kinulang yung video ko ba? Kaya dinagdag ko ulit ba ito para kumasya ng umabot ng 13 minutes. Ito mahirap sa YouTube. Kaya naulit siya dito sa kasunod. Oh, sakay.